So, ayun na nga, nag-live na naman tayo sa TikTok at nag-solo RG ako ng mag-isa. Dahil maraming kampon si Ante Marta na nanonood sa akin, hinihiling nila na ako daw ay gumamit ng Luya Girl pero gagawin ko siyang tank.
Ay, try ko nga mag-cycle. Ay, roam na naman ako, te. Roam na naman ako, te.
Sa mga oras na to medyo pinoproblema ko kung paano ko pipiliin si Luya Girl, eh may mage na kami.
Ba't ba sa game ngayon?
Eh sakto nagpapashow ng hero si S1, eh walang ibang gustong mag-show kaya ako na, nag-show ako at nagbabaka sakaling iswap niya ako.
Bakit Ah, ako na! Nag-show na ako ha. Pag ako di mo ako sinop. O, di ba sinop ako, di ba?
Where there is light, there are also shadows.
Di ba sinop ako, te? Pinagbigyan ako sa gusto ko, te.
Eh di te, ang saya ko te, kasi sinwap niya ako te.
O, bakit?
Sa mga panahong to te, marksman na lang ang kulang namin kasi kung mapapansin niya nag-volunteer na si Bunanong Lilia na mag-explain daw siya. Kaya lang si Michael, inatake ng piling, eh di pumili din siya ng mage. Eh di syempre, anong nawawala sa amin? Marksman. Kaya imbis dapat na magtatank ako, naging Luya Girl marksman tuloy ako. Ipapakita ko sa inyo kung anong kapangyarihan ni Luya Girl kapag siya ay naging marksman. Ito nga pala yung lineup na nabuo namin versus sa lineup na nabuo ng kalaban. Sa tingin niyo ba may pag-asa? May pag-asa silang manalo sa Luo Yi Marksman ko? Eh di te, saan ako tatakbo? Malamang sa gold lane kasi marksman nga ako. Kaya lang ang problema, ayaw talagang umalis dito ni Sangre Meralco. Ha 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 ha!
Kulit ito ni Michael Liling, oh.
Iyo sa'yo!
Michael Liling, lumayas ka dyan. Ang kulit mo. Paiw-iw ka pa dyan. May ketong ba ako, Michael?
Like a string puppet, you are totally under my
Ang ganda-ganda ng skin ko eh.
Yung tank namin, panay type na din kasi nangungonsumisyon na nga sa amin.
control.
Michael, galingan mo.
But I will take it anyway.
Teamwork na lang tayo. Ayaw mo naman akong iwan eh. Total, ayaw mo akong iwan. <laughs> Naging mage build yung Tigreal siguro. Naging mage na. Oh, wag kang aalis, Michael.
Everyone has the right to embrace their true self.
Hindi ka na pwedeng umalis. Magsasama na tayo dito habang buhay. <laughs> Wag kang magulo. Ang kulit ng mama neto. Wag ka magulo. Ay, kulang. Wait. Dagdagan na natin. Oh, yan. Buuin mo na lang. Ikaw na bahala magbuo.
Never bother.
Ayun. Be, balik ka dun sa ano ko, be. Ay, love siya to. Oh, tignan mo! Tignan mo, nagwawalis ka ng lupa. Galing mo talaga. Nagwawalis ka ng lupa. Nang AS ka pa. Ganyan ang mga support ng AS ng ano, kill.
At sa mga panahong ito, buong akala ko lilipat na ng lane si Sangre Meralco kasi nga pumanaw na siya dito.
Loneliness never bothers me.
Bumabalik pa talaga si Eudora, oh. Ang tigas talaga ng gilagid nito ni Eudora, oh. <laughs> Talagang never give up siya dito sa mid, te. Ay, sa top lane, te. Talagang ano na kami dito, duo na kami. <laughs> Duo na kami dito sa top, te.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Ay, aray, ang sakit. Te, ang dami, wag tayo dyan. Hala, Eudora, bakit ka naman nagpapatay? Apat dito, oh. Kailangan talaga dalawa kami dito para full force kami, bestie. Hindi kami pwedeng maghiwalay.
Isang Meralco pala bumubuo na ng feeding program niya, hindi ko man lang nalalaman. Kaya nung namatay siya, talagang babalik pa din siya dito. Never give up yarn.
Talagang babalik pa siya here ito.
Report malala, Eudora, ha ha. Switch pa malala.
Naman ng mage pa ako.
Iyak, ha ha. Sayang win rate sa inyo. Kala mo talaga may win rate.
Nag-show ako ng... Kaya pala naghihimutok ng bagang si Eudora kasi sinwap ako. Ayaw niyang may mage pa ulit na isa pa. Eh, willing naman akong mag-adjust. Ito na nga, marksman na nga ako.
Habang busy sila sa pagtatalo, ako naman focus sa goal ko.
Lalapit.
Te, mahirap na matanso. Report ang aabutin natin dito.
Oy, focus on your goal. Ay! Nastan ako, te! Sasayaw yung Harith. Di tayo dapat masali sa dance floor performance niya. Kaya mo yan, te. Oh, kaya ko to, te. Kaya ko to, te. Magpupush lang ako, te. Wag lang tayo magiging tanso talaga. Uy, KS. Yes! <laughs> May score ako isa! Hindi na ako mare-report. Hindi ko na deserve ma-report. <laughs> Uy, push tayo. Bilis, bilis, push. Push tayo agad. Pag ganyan, push, push na. Nag-set na ba yung tank? Uy, Tigreal, mag-set ka na. Huwag mo nang ipunin.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Baka matapos na lang yung laro, hindi na yan nagdikit-dikit.
Sa mga panahong to, pauwi na dapat yung tank namin. Kaya lang, intrimitida yung kalaban, pinlame shot siya.
Okay, next item.
E di nag-init yung ulo niya, te.
Yon! Tulak mo dito! Tulak mo dito! Oh, di ba? Yan, diyan kayo magaling. Pag may maki-KS kayo, lumalapit kayo dito. Pero pag wala kayong mapapala, walang pumupunta sa akin dito. Kahit 4, 5, 10 na yung katapat ko, char. Tatlo lang. Hindi naman naabot ng 10, 5v5 lang to. <laughs> OA lang eh, no? Anong minions? Isa mo push. Tower lock. Ganyan dapat. Maambag kayo. Hindi yung puro lang kayo farm. Oh, ayan na. Nag-push ako ah. Kitang-kita nyo yan ah. Nakakadalawang tower na. Kailangan nyo ako. Hindi pwedeng wala ako dito. Present ako dyan. Bilisan nyo naman! Tinutulungan ko na kayo, ha? Oh, ayan. Yan na, tatlo na item ko. Nakatamad naman lumakad, eh. Ang epal naman ni Zaz! Hindi ko pinapa-deliver yung bangkay ko doon. Kamuntik pa ako, hoy. Moonton pag ako chocolate dito, ha. Ang galing kong mag-push, ha. Di ka naman mananalo pag di ka nagpo-push. Kahit magka-kill ka pa ng 150 times, kung yung tower ng kalaban buo pa, hindi ka mananalo.
Your life is worthless.
Demonyo ba? Demonyo. Uy, Hayabutaw, dali na. Tulong na ba, ah? Anong initiate retreat marksman ako? Ito, oh. Nakita mo ang lakas ng damage ko, oh. Uy, tulungan mo ako, Bilis! Alo, ayoko pansinin baga. I-check bush mo doon, Lilia. Ikaw ang taga-check bush. Kami na ang... Ay, ayun, di ba? Oh, di ba? Effective. Uy, tower lock na, tower lock na. Sige, wait, wait, wait. Dito ko banda. Wait, di ako makapwesto. Tower lock, tower lock, tower lock, tower lock. Tower lock, tower lock, tower lock, tower lock, tower lock. Kaya mo yan, Luya girl. Tower lock, tower lock. Oh! Sabi ko na!
Victory! At doon nagtatapos ang kwentong ang alamat ng Luya Girl Marksman.